I was there when I needed someone who wasn't getting over you. When I move to the side, when I move, call you mine.
Magluluto tayo ngayon ng adobong hito. Itong ating mga sangkap: bawang, sibuyas, luya, paminta, laurel, siling maanghang, meron tayong kangkong at siling green, at syempre ang ating mantika, suka at toyo. Siyempre, una isasalang muna natin ang ating kawali. And then, sisindihan natin ang kalan. Painitin natin yan, guys. Lagyan natin mantika. Ayan, nagisa na natin ang, hindi pala naka-play yung video ko kanina. Ayan, pag nagisa na natin ang bawang, sibuyas at luya, lagyan natin itong laurel. And then, lagyan na natin ang ating hito. Lagyan na rin natin ang paminta. Ayan guys, sangkutsahin lang natin yung Lamas ko na ito ng suka. Lamas ko siya ng asin at suka. Saka ko ito hinugasan ng limang beses. Para hindi siya Para hindi siya malansa. Kaya sakto siya natin na. Takpan muna natin. Ayan, sinasabi natin siya. O, diba ang ganda? Ayan na, pag nasasangkot na siya. Ayan guys, pag ganyan na itsura niya, unahin na natin lagyan ng suka. Unahin natin yung suka para matanggal lahat ng lansa niya. Ayan. Pakulo natin sa suka. Tapos, takpan ulit natin. Ayan, tapos natin siya. Ayan, pag ganyan, pwede na natin lagyan ng suka. Ay, ng toyo. Lagyan na natin siya guys ng toyo. And then, lagyan na rin natin siya ng aking magic sarap. Haluin muna natin para maimix yung magic sarap. Ang galing mahalo ito. Pwede na rin natin ilagay yung ano, yung gulay. Lagay na rin natin itong gulay para kasama na siya dyan. Kapag lagay na yung isda para ilagay na rin yung gulay.
Sili. Iwan ko para lumasa. Ayan. And then guys, takpan ulit natin. Ayan, close na ulit natin siya. Haluin natin. Huwag natin ilalim at baka dumikit. Ayan. Malapit na. Takpan ulit natin ng mga 2 minutes na lang. Ayan, close na ulit natin, guys. Luto na ba siya? Ayan, mukhang luto na. Ayan, o. Walang tubig yan, guys, ha. Hindi siya nilagyan ng tubig. Yung mismong katas lang yan ng adobo. Pasarap. Ayan na. Ayan na guys, luto na ang ating adobong hito. Ayan, thank you for watching. Sana may natutunan po kayo.